Napakahirap na mawari kung ano ang totoo at peke sa social media. Lalo-lalo na at mayroong satirical news websites, AI-generated images at deepfakes. Ayon sa isang survey, 86% ng mga Pilipino ay naniniwala na isang malaking problema ang fake news. Ngunit mas malaking problema ang mga trolls na sadyang nagpapalaganap ng pekeng balita. Ang disinformasyon na kinakalat nila ay maituturing na weaponization of social media kapag ito ay nagdulot ng karahasan o naghasik ng pagkabitak-bitak ng ating lipunan. Banggitin ko lamang po ang isang mahalagang bagay na tinatalakay noong Quadcom. Ito ay ang paglaganap ng scam farms ng mga POGO. Nakita natin na ang mga POGO ay gumagamit ng mga social media upang maglabas ng pekeng job offers at makapag-recruit ng mga kababayan natin na walang kamuang-muang at mabilis na naaakit sa mataas na sahod at magagandang benepisyo na pinangako ng POGO recruiters. Ngunit nauwi lamang sila bilang trafficking victims na sapilitang pinagtrabaho bilang mga scammers. Mismong ang paggiit ng ating pagmamay-ari ng West Philippine Sea ay apektado sa paglaganap ng kasinungalingan sa SOCMED. Sabi nga ni Justice Antonio Carpio, ang pag-angkin ng China sa West Philippine Sea ay maituturing na fake news of the century. Ang mga Pinoy na trolls naman na nagpapalaganap ng maling impormasyon tungkol dito, pwede ba nating ituring bilang mga traidor ng bayan? Kinakailangan natin ang mga makabago at naaangkop na mga polisiya at patakaran laban sa disinformasyon.